After the pandemic, year by year, kumukonti talaga yung number ng rider sa T N V S. Eh, marami namang factor kung bakit kumonti. Ah, nandyan na yung marami nang nag-i-enjoy ngayon sa work from home o yung hybrid na hindi na sila araw-araw sumasakay sa mga T N V S. Then marami na rin nag-i-enjoy sa motorcycle taxi kasi nga mas mura naman yan and mas mabilis. Aside dun sa, ah, maraming unit yung pumapasok na unfortunately nakikita ko parang unregulated na masyado. Na ang ending, nag-aagawan kami dun sa kumukonting rider kaso dumadami yung unit. So ang ending nito, mababang pamasahe or nakatenga ka naman. No, aside dun sa ano, yun, nung tinanggal din yung Pogo, malaking porsyento rin kasi ng rider yon, ano. And, uh, on my estimate lang, ano, sabihin na natin before the pandemic, hundred percent yung dami ng rider. Sa ngayon, twenty twenty-five na o four years ago, five years ago, on my estimate, mga thirty to forty percent yung nawalang rider after the lockdown. So yun, unfortunately, yung mga driver ngayon talagang nag-i-extend na ng mahabang oras sa pagdadrive, ma- makakuha lang ng, ah, mas magandang kita. So yun yung nakakalungkot ngayon dito sa industry ng T N V S na I hope ma-resolve ng mga T N C natin.